Hi guys, welcome back again to my channel, Rex Casimiro. Guys, may, may masishare lang ako sa inyo ano-ano ba yung instinct o kaugalian ng isang vlogger. Ano ba yung karakteristik natin bilang isang vlogger o content creator. Lahat na, yun na kasi yung nakikita natin guys sa lahat ng creator o vlogger. Yan, halos same sila guys ha. Meron akong twenty na itataglish ko na lang Tagalog, English. Paano natin maipaliwanag to? Kayo kung anong pagkakaintindi nyo, isi-share ko na lang guys ha. Number one guys, number one na characteristic ng isang vlogger, creative. Yan, alam nyo naman yung pagiging creative. Magaling tayong gumawa ng kahit ano, yung imagination natin, nagagawa natin ng kakaiba, di ba? Mga pattern. Uh, sa pagbablog natin, gumagawa tayo ng kakaibang mag-e-edit, dapat creative ka, di ba? Yung iba naman, di na masyadong ini-edit o dinalagyan ng kanta, okay naman yun. Pero isa yan sa number one na karakteristik ng isang vlogger. Dapat creative yung utak mo, mga ginagawa mo. Number two, resilient. Yan, ano ba tong resilient? Uh, kung sa Tagalog, parang magaling ka. Magaling kang Uh, makarecover sa mga uh, napakahirap na sitwasyon o kondisyon, diba? Magaling kang ano, yung yun ang fighting spirit natin uh, sa isang bagay, diba? Resilient ka. Madali kang maka-answer sa mga itatanong sa iyo o ano, diba? Resilient ka. Number three, curiosity. Ayan guys. Curiosity ang isang karakteristik ng isang vlogger. Curious ka sa mga nangyayari sa mundo, mga bagay, anuman, science, religion, curious ka. Dapat aralin mo lahat yan, hindi lang yung isang paniniwala o isang isang sinabi nung matatalino. Kailangan curious ka sa lahat ng bagay. Yan. Ako, mayroon akong ganong curiosity. <laughs> Ayan, number four, uh, adaptable. Yan, marunong kang mag-adapt ng mga bagay. Adjust ka ng uh, oras. Kaya mong i-adapt lahat ng bagay. Oras o anuman. Yan ang ibig sabihin ng uh, karakteristik ng isang vlogger. Marunong tayo mag-adapt. Adaptable. Number five, uh, problem solver. Yan. Bilang isang vlogger, marunong, marunong rin tayo guys mag-solve ng problema. Siyempre, tinitingnan tayo ng mga viewer natin, doon pa lang nakikita nila na, oh, magaling to, di ba? Marunong kang Marunong kang sumagot sa mga problema, mga itatanong sa'yo, dapat alam mo. Ayan. Diba? Yun nga ang kuha natin eh. Yun ang karakteristik ng vlogger. Mara-, magaling tayo mag-search kung ano nang isasagot natin sa, sa topic o binablog natin. Ayan. Number six, uh, effort. Yan, magaling tayo sa mga effort, di ba? <laughs> Di ba pag nanliligaw tayo, kailangan may effort ka para uh, sagutin ka ng jowa mo o nililigawan mo. Kailangan may effort ka, siyempre. Bilang vlogger, nag-e-effort ka, siyempre. Para mapaganda yung pagbablog mo, mag-e-effort ka ng materials, uh, yung ginagamit natin, cellphone, o mga pang-edit, di ba? Kailangan may effort. <laughs> Kung wala naman, okay lang. Uh, minsan kasi yung vlogger, kung ano lang yung kanyang capacity, maunawaan natin, di ba? Ang mahalaga na iba-vlog niya yung anong gusto niyang sabihin. Yan, effort. Kailangan may effort. Number seven, uh, one of the characteristic of a vlogger, determination. Yan, sa Tagalog, determinasyon. Ayan, kailangan meron kang determinasyon sa ginagawa mo, guys. Bilang vlogger, talagang nade-determine mo na ito ang gusto kong ipa, ipa ano, i-share sa mga viewer na sana maunawaan nyo, di ba? Sasabihin mo, sana makapulot kayo ng aral. Determine ka sa ginagawa mo para sa mga viewer mo, di ba? Kasi ang vlogger, umaasa lang tayo sa subscriber, follower, viewer, di ba? Para magustuhan tayo. Number eight, passion. Ayan, guys. Alam nyo naman yung passion, di ba? May passion tayo sa ginagawa natin, di ba? Parang ito, masaya ako sa ginagawa ko, passion mo, di ba? Yung ginagawa mong pagpipicture-picture, pag-video-video, di ba? Kailangan may passion ka doon, may love ka sa ginagawa mo. <laughs> Ayan, guys. Isa yan sa mga uh, kaugalian ng isang vlogger. Pa- may passionate ka. Passionate. Yan. Next, number nine, guys. May self, kuwang ka, self uh, starter. Ibig sabihin, bilang vlogger, ikaw yung, yung instinct mo, lagi kang nagpapasimula sa lahat ng gagawin mo. Siyempre, ikaw ang inaasahan na ano ng mga tao na kasi aabangan na naman yung ano mo eh, yung next video mo, kailangan alam nila na kung kailan ka ano gagawa na naman ng panibagong mong video. Talagang may sa focus mo ng pansarili mo, ikaw na mag-i-initiate, di ba? Self-starter ka, guys. Yan. Yan ang kaugalian ng isang vlogger. Next, number ten, Organize. Yan, may magaling ka mag-organize sa lahat ng bagay bilang vlogger. Organize yung ano, yung ginagawa mo, di ba? Kasi pinapanood ka ng mga tao, ibig sabihin, uh, sa simula, nagbumabati ka muna, nagwe-welcome ka, yan. Organize yung sinasabi mo. Yan, kagaya niyan, oh. Bago ko sabihin, sinusulat ko muna. At least, mahirap kasi yung magsalita ka na di mo rin naman sa ulo. Kailangan organize. Yan, maliliit na bagay pero uh, may ano, may pagkakasunod-sunod. Ibig sabihin, organize. Isa yung kaugalian ng isang vlogger, guys, ha? Uh, next, number eleven, dedicated. Yan, dedicated ka sa ginagawa mo. Yan, bilang vlogger, guys, dedicated ka. Halimbawa, uh, ano ba yung content mo? Dedicate ka doon sa, sa ginagawa mo, di ba? Mostly nga niyan kung ano yung nakikita nila sa'yo. Halimbawa, komedyante ka, dedicated ka bilang ano, joker o comedian, yung mga minsan yung content mo, nagpapatawa ka, humor, di ba? Or nagsisharing ka, dapat dedicated ka doon sa sinasabi mo. Yan guys, isa yan sa kaugalian ng vlogger, dedicated ka sa viewer o sa mga subscriber mo, yan, follower. Next, number twelve, yan, kung dedicated ka sa kanila, listener ka rin, listener. Pinapakinggan mo rin yung, yung ano, mga viewer mo o mga comment, yan. Isa ka rin listener, isa ka rin nanonood ng uh, vlog ng ibang vlogger, di ba? Kasi hindi lang lahat sa iyo nakapokus eh. Kailangan pakikinggan mo rin yung ibang uh, tao, di ba? Malay mo magkapares kayo ng content. Malay mo tama yung sinabi niya, di ba? At least aaminin mo na ay may mali ako. Okay lang 'yon, di ba? At least uh, nakikinig ka, listener ka. Number thirteen, guys. Comfortable ka sa ginagawa mo, comfort ka. Number thirteen, guys, ha. Ibig sabihin, komportable ka kagaya nito, nakaupo ako. Hindi yung nakikita ka ng ano ng ng viewer mo, follower mo na parang hirap na hirap ka. Minsan kasi naaawa sila. Mas maganda yung nagba-vlog ka na nakikita nila medyo komportable ka sa ginagawa mo. Natutuwa sila doon, guys. Ha, comfortable ka sa ginagawa mo. Number fourteen, unique. Ayan, unique. Kagaya ko, unique. Ito, ito yung napili ko kasi wala naman ako maraming gamit. Unique ako sa ginagawa ko. Halimbawa, nagsisharing lang ako o minsan kung may gawin man akong Edit. At least unique ako sa ginagawa ko. Wala akong minsan na ginagayahan, di ba? Minsan kasi bawal manggaya, di ba? Kasi nasi C P R nga. Unique kasi ginagawa mo, okay lang yan. Kasi yun ang style mo eh. Unique. Number fifteen, uh, technique. Technical. Ibig sabihin, marunong ka rin dapat sa mga ano, technical guys. Kasi isa kang vlogger, ang pagkakaalam ng mga viewer mo, magaling ka, uh, more on uh, sa mga gamit, marunong ka, di ba? Kasi marunong ka sa cellphone, marunong ka mag sa computer, di ba? Matut- unti-unti ka na rin matututo niyan. Kung wala ka naman nun, pwede ka naman may mga may mga learning training naman na para matuto ka sa mga techni-, technical issue, di ba? Tutulungan naman tayo, lalo dito sa YouTube. Alam ko, tinutulungan na tayo ni YouTube. May mga nagbibigay na sa song, mga pang-edit, di ba? Yan, technical, marunong ka. Number sixteen, uh, thinker ka rin guys. Thinker. Thinker, yung mapag-isip ka. Ano na naman ba ang susunod na iba-vlog ko? Thinker, nagki-create ka ng iba na naman na gagawin mo. Yan. Yun ang isang karakteristik ng vlogger. Thinker. Yan. Iniisip mo na agad yung kinabukasan o sasabihin mo. Yan, thinker. Number seventeen, learning. Siyempre, tao lang tayo, di ba? Tao lang tayo. Ma- marunong rin tayong matuto sa iba. Learning. Nalalearn rin tayo sa ginagawa natin at sa ginagawa ng iba o tinuturo ng iba. Yan, matututo rin. Learning, okay lang yan sa school. Diba? Kung anong bago, matuto tayong uh, makinig sa itinuturo nila. Ayan. Next, number eighteen guys, confident. Yan, may tiwala ka sa ginagawa mo. Confident mo sa sarili mo. May tiwala ka sa viewer, sa uh, subscriber mo. Yan, confident. Confident ka sa ginagawa mong video. Next, number nineteen, uh, patient. Yan. Isa yan sa mga uh, karakteristik ng vlogger. Patient, papa- mapagpasensya tayo. Ako, kahit napaka-boring na yung video ng iba, pinapanood ko kasi may pasensya tayo guys eh. Gusto natin siya eh. Di ba? Uh, gusto natin siyang uh, ano, yung sinasabi niya, gusto nating matuto. May patient tayo. Minsan tinatapos natin yung video niya eh. Kahit hindi naman kaakit-akit, di ba? <laughs> Bilang ano na lang, yung parang ano, bilang vlogger siya, di ba? Hindi tayo, hindi natin siya hindi ginagalang. May patient tayo na irespeto siya. Number twenty and the last guys, consistent. Yan.
Consistent ka sa ginagawa mo. Kung talagang pinanindigan mo ng vlogger ka, okay, tuloy-tuloy mo, tuloy-tuloy mo lang. Re-, relala, rela, ano, reliable yung mga tao sa ginagawa mo. Guys, ibig sabihin, uh, gumagawa ka ng vlog na wala naman nasasagasaan, okay yun. Consistent ka sa mabuting ginagawa mo, di ba? Huwag lang yung ano, kasamaan. Yun lang guys. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.